So hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. This is Ka Viral Vlogs, no? So bago po natin simulan ang topic natin tungkol sa GCash account issue para sa mga scammer, pa-subscribe po muna ng aking YouTube channel at pa-share na rin itong video natin para ma-aware po ang lahat ng merong GCash account. So let's do. Yung tungkol nga po pala sa mga naglabasang link na nagte-text sa inyong mga inbox, text messages, mga chat, uh, chat messages, kahit saan mang nagte-text sa inyo or nagno-notification na kunwari ay meron kayong i-claim na perang malaki, na minsan meron naman dyan na i-claim kayo na package sa PhilPost. Tapos meron naman kunwari ay nagbayad daw kayo ng three hundred fifty sa TikTok shop. Kasi po lahat po ng yan ay nangyari sa akin, may mga nagte-text pero hindi ko to ano, hindi ko tinatry ilagay yung GCash account ko kasi yung website na lalabas kapag kinlik nyo yung uh, link na yun ay talagang ano, uh, style ng mga hacker yun ng uh, GCash account. Kasi ang galing nilang gumawa ng ano yun, ng uh, link. Kasi pag yung link na yun na click niyo, halimbawa may nag-text sa inyo na i-claim daw kayong package. Para maklaim ang package, kiklik mo yung link. Pag na-click mo yung link na yun, lalabas yung website ng parang GCash, GCash style. Pero hindi siya totally galing sa GCash. Yung website na yun, lumalabas yun para ano, mahack ni, mahack ng scammer yung inyong GCash account. Pag tinype ninyo yung GCash account nyo, yung number, GCash number, tapos pag nag-send ng O T P, tapos pag nilagay nyo doon, pati yung password nyo, automatic hack na kagad ang inyong GCash account. So para maiwasan po natin ang ganitong uh, pang-hack sa mga GCash account, kasi naglabasan na ngayon yung mga ano, naglabasan na yung mga nawawala ng pera sa kanilang mga GCash wallet na hindi, sa hindi malamang dahilan, tapos hindi naman daw sila nagta-transact ng mga ganong uh, amount. Malaki, malaki rin yung nawawala sa ibang uh, GCash user. So para po maiwasan ng mga ganitong panghahack ng mga scammer, mga hacker, pag may nag-text po sa inyo na ganito, papakita ko sa inyo yung uh, text messages sa akin. Marami na to eh. Yung iba kasi binura ko lang, pero yung uh, mga ilan-ilan, in-screenshot ko talaga yung text messages pati yung number na magte-text sa inyo. Pag once na nakita nyo itong number na to, yan yung mga number ng mga scammer. Ito po, papakita ko sa inyo. So ngayon yung mga website na lumalabas, puro ano, puro website na kunwari ay GCash, GCash website, pero hindi naman po talaga yan ang GCash website nila. Kung nanalo man kayo sa mga pa-promo ng uh, GCash, hindi po mismong number ang magte-text sa inyo, kundi mismong GCash name, GCash name talaga. So yun lang mga ka-viral, pag may mga nag-text sa inyo or nag-chat Tapos dun sa may Viber, pag may nag-chat sa inyo ng mga giveaway promo, tapos may mga link na kahina-hinala, kasi pag inopen niyo yun, ang lalabas nun yung fake website ng GCash. Huwag niyo pong ilalagay yung GCash number niyo doon kasi talagang ma-hack yun. Tapos lalo na magsisend pa ng O T P, tapos na para aksidente na ilagay niyo yun. Kahit sa Paymaya, pati rin yung Paymaya na ano, na gagaya na rin nila ng website na fake, fake na website ng Paymaya, ng ano, ng Maya. Huwag na huwag niyo po i-click lahat ng mga nagte-text sa inyo na nanalo kayo ng ganito, tapos merong link na nakalagay. Kaya may kiklaim kayong package na gantong pangalan. Tapos ano, yung uh, ano pa ba? Mas mar- basta marami, maraming ginagawa yung mga scammer na modus para maengganyo kayong i-open yung website nila. Kasi yung website na yun, yun ang ginagawa nila ng paraan para ma-hack yung inyong mga GCash account tsaka yung mga Maya account. Yan, marami nang na ano na bibiktima ng mga ganyan. Kasi may nakita ako dito ng ano dun sa Facebook yata yun, sa YouTube, yung ano ba yun, yung inopen niya raw yung link kasi may nag-text sa kanya, inopen niya yung link, nilagay niya yung GCash number niya. Tapos hindi niya na namalayan na yung GCash niya na wala na yung laman. Na- Na-open niya pa naman yung GCash niya, pero nawala lang yung laman nung ano nung GCash niya kasi hindi niya alam na ano, na-hack na pala yung account niya, na parang habang na-click niya yung link na fake website, tapos in-enter niya yung GCash number niya, tapos O T P, password, ay unti-unti na pala itong kinukuha ang kanyang laman ng GCash wallet. So yan na mga kabiral. Ito lang po yung ito yung naisip ko talaga na dapat i ano i-vlog ko nung nakaraan pa, nakaraang buwan pa, kasi marami nang nagkalat na text scam messages, text, chat, Viber, lahat ng mga ano, lahat ng mga messages na magno-notify, magno-notify sa inyo, lalo na sa email. Malayan, mas marami sa email eh. Pero karamihan text messages yung ano, ginagawa nilang paraan. Kasi yung mga contact number natin, ano yun eh, binebenta yan sa ibang mga scammer. Binalibawa, yung contact list, ibibenta yan sa ibang company na mga scam. Babayaran nila ng malaki yan para makapag-scam sila. Kasi ngayon nabalitaan ko dun sa news na marami nang nare-raid na scammer hub. Yun. So yun lang mga kabiral, no? Hanggang dito na lang video natin. Sana nakapagbigay ako sa inyo ng paalala, yung mga gabay sa mga ganitong text scam na ang lumalabas ay GCash website. Lahat po ng guma- lumalabas na website na gano'n ay mga fake po yun. Fake website po yun.
Once na may mag-text sa inyo o may mag-chat na nanalo kayo ng mga papremyo, wag na wag niyo po iti-text yung link na yun kasi yung link na yun ay scam. Yun lang po. So yun ang mga ka-viral, no. Salamat sa inyong mga ano, salamat sa inyong panonood sa aking vlog. Sana suportahan nyo ako sa iba pang mga vlog ko. Kaya subscribe nyo po ang aking YouTube channel at pa-share na rin po ng video na ito para po ma-aware din yung iba. So yun lang mga ka-viral. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat at God bless po.